Nakita uli namin si Tatang nakaupo doon sa gilid. So, binilhan ko ng pagkain. Tatang! Say hi. Daming abubot oh, sa bulsa.
Ha? Saan galing yan?
Di pa lang, tapos gusto niya isda. Ay, di naman. Kawawa naman. Kung alam natin, di nabili natin ang...
Oh, kain Tatang.
Ay, may dala kaya tayong short.
Ha?
Ay, yung short mo dyan. Yung binili natin kanina.
Santo.
Ha?
Oo naman, hirap na hirap. Nagayon pa siya, naghahawak oh.
Kahit bihisan niya, na andumi, nabalik sa dati. Ah, namumulot ng ano.
Kunin mo na yan.
Namumulot talaga ng mga ano, madudumi. Tamok, tinidor, pinatabon ko na.
Uy, ano mo sana, i-live mo sana siya ng kung sinong kamag-anakan ito. Taga saan po ba kayo?
Gano'n na nga ito.
Parang pitugo, pitugo ka ba?
Oh, pito po.
Hindi po. Kami po ang nagampon dyan.
Wa, taga saan ka? Naukakausap naman yan ng maayos.
Kami po ang nagampon dyan.
Ari po nag-ampon.
Ako.
Ah, kaya nasa pitugo.
Oo.
Kunin mo na yan sila.
Yung family.
Ay bakit umalis sa inyo?
Eh, short mo, ibigyan mo.
Wi- Ay, ako po'y nagkasakit, naoperahan.
Umalis sa inyo?
Ako po'y katatapos lang chemo. Ay, hindi po pwede ako mag-asikaso kasi ako'y bagong gamutan.
Kaya nga nung bumalik yan dito, maayos ang suot niya.
Ang linis po yan. Nag-shower na yan sa amin. Ay, marunong nga maligo.
Nakakausap na siya noon.
Mm.
Nakikik na yung tugtog na.
Nasama na nga daw siya. Siguro nahirapan baka dito.
Kilala kay ate. Sabi niya, sumunod baga sa atin.
Kaya nga.
Doon mo nga itira sa bundok.
Nasaan na? Oh, wag naman ako.
May tagabantay nga ya.
Ako'y walang nararamdaman. Dapat kunin ng mayor, sabi.
Hindi, ma hindi naman natin maasahan sila.
Hindi alam ng mayor, dapat kinukuha ng pamilya. Sarap!
Nagbablog ako.
Ah, sarap, sarap daw, masarap.
Tama na daw uli.
Masama raw kay ate siya.
Nasama ako. Sabi ko hindi.
Ay, hindi naman pwede.
Hindi pwede. Kasi ga- ano,
Sama na.
Sabi ate.
nagapalakas ako.
Hindi pwede. Tagal sa kanya niyan eh.
Na-shower. Walang
Magpapagamot yan.
Ayun, tubig oh.
Tubig, tatang.
Ay.
Ibig sabihin ko yung mga ilang taon na dito sa baka matagal na dito.
Matagal na po yan. Hindi pa, hindi pa ito, hindi pa kami nalipat dito sa isdaan.
Ah, ito na po yan. Hindi na sa'yo.
Lali, bali na ng bago na naman.
Pero doon kalamansihan, hintayin ko yan bukas.
Kalamansi.
Ah, hindi, yung,
Pero hindi naman siya yung tulad yung matapang ngayon, nananakit baga.
yung ano, ay, madami.
Hello. Hello. Hoy. Ay. Yun yung ano, yung ID ko nawala. Oo. Ano, si hi ka, dali.
Alam mo kung matagal na yan dito ate.
Ah.
Tatang. Hoy.
Ay, nakalimang taon na kami dito ay doon pa po kami
Okay.
Tatang, mag-say hi ka.
Hindi yung pala pinabayaan na talaga ng pamilya.
Ito po si Tatang.
Walang pagmamahal.
Binilang ko uli ng pagkain at ano po, gutom na gutom. Mm, uhaw na uhaw. Kasama na daw siya sa bahay. Sabi ko, hindi pa pwede. At ako'y nagpapalakas pa. Hina, mahina-hina pa ako ay. Oo nga, ay, hindi na nga ina, ano, ina tubos yung parang wala nang pakialam.
Baka walang pamilya. Baka talagang itinapon ito dito.